Ang tanong is, okay pa bang bumili ng minivan? Yes! Oh. Okay pa. Wala namang announcement sa mga builders natin na ano, uh, nag-stop ng operation nila pag tanggap ng mga orders because of that incident. Uh, may reaction to that incident kasi. Um, ito yung katotohanan na kung bakit ni-raid yung ano, para hindi tayo ma, ma-fake news, no? Bakit ni-raid yung shop na yon? Because yung mga minivan na kinonvert nila is imported illegally, meaning smuggled, no? May nakatip siguro na yung mga minivan na yon is hindi dumaan sa um, tamang proseso, kaya ni-raid. Yeah. Alam naman sa panahon ngayon, marami mga illegal activities, no? So, yes, makakabili ka pa rin ng minivan, sir, kung gusto mo. Pero doon sa mga legit, no? Huwag kayong bumili ng mga minivan na hindi niyo kilala na mga uh, builder, hindi kilalang kilalang mga builders, no? Kasi uh, malay mo yung yung palang binili nabili mo na minivan is smuggled, no? Lalo na kung mura lang yan siya kasi hindi, hindi dumaan sa hindi dumaan sa ano, uh, tamang proseso. So ingat lang, ingat kasi prior sa Davao na pag-raid, may raid pa sa Quezon City na same incident din, yung mga converted na mga right ha- right hand uh, handed vehicle sama kagaya ng mga minivan, yun ni-raid din. So sa Davao City, um, yun ni-raid because um, smuggled yung ano kasi smuggled. So far, no, hindi naman nagpalabas ng mga statement yung mga minivan builders natin na nag-stop sa nag-stop sa ng operation, no? Dahil kung yun ang nangyari, sana hinuli na lahat yung mga minivan na mga users, no? Kagaya ko sa akong minivan users, hindi naman ako napapara sa ano, mga checkpoints at saka mga L T Os because complete papers yung ano ko, dala ko. So wala namang ganun. So yun lang. Kasi nangyari sa raiding kasi ano talaga, um, illegal yung ano niya, illegal yung mga unit na yon, um, hindi dumaan sa mat, um, tamang proseso, smuggled kumbaga. So yun boss, kung gusto mo bumili, bumili ka. Uh, piliin mo lang kung saan ka, saan mo gustong bumili. Yan, no? Sa akin, Dudong Log, Dudong Lagan lang talaga. Yun.